Oh, psst, may pumapasok naman agad. Psst, psst. Nakakatakot umapak dito. Ang ganda ng papaya. Tingnan nga natin ito. Nag-umpisa dito. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, ayan na mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay. Ang ganda ng panahon. Ano ba ang gagawin ni ka-farmer ngayon? Checkin muna natin yung <laughs> ating lechon house kahit tayo ngayon mga ka-farmer. Sisingit ko lang maaga pa naman. Ayan, ito po yung pinagkaabalahan namin kahapon ni Kongkong. At nag-ano po kami. Niripat namin yung mga aviark, tatlo na sabi ko nga kahapon mukhang sumablay sa ano? Sumablay yung kanilang packaging. Pero hopefully makarecover po. Dito muna sila. Arawan naman yan. Ayan oh, pagkaangat niya ng ano, masisikatan ng araw yan. So hindi din naman kasi pwedeng mabugbog sa ulan. Ngayon, itong mga avocado, ito lalagyan natin ng konting tulos pa. Meron akong natunton na mga nagtitinda ng mga haspero kasi galing din doon, ano. Nasa mga 1.5, mga ganun ang presyuhan eh. So, halos parehas din naman. Nueva Ecija. Ayan na. Tapos may mangosteen sila. Problema kasi mangosteen. Gusto ko sana magkaroon ng mangosteen. Kaya lang, yung mangosteen ay medyo alam ko ang ano nun, medyo ang klima na hinahanap ay hindi ata akma. Parang lansones din yata yan. O, pag-aralan muna natin, baka magsayang tayo ng pera. Medyo may kamahalan din eh. Paparonda muna ako ng kalapati. At magandang magparonda ngayon. Grabe oh. Ito yung kalat na iniwan ng ano, oh, nagtumbahan yung may hangin din po ah. Ito yung hashasa na tinatawag. Mga ka-farmer, yan tingnan nyo, inanuhan ng ano to ah. Bubuyog. Ito na, laki na no. Tingnan nyo. Ang bilis din po lumaki. At pero sana magandang klase po itong kahit hindi naman has kasi paano naging has yan, ang lalaki ng dahon. Tingnan nyo naman po. Oh, oh. Ito po ay galing doon sa una kong binilhan na online.
Has daw. 1.5 niya pong binigay sa akin. Pero yung iba na tigpo 400 lang, 1.5 niya din, lahatan. Kaya medyo sabi ko ba, teka, pamahal yata ako ah. So, ganun talaga. Pero maganda talaga mga ka-farmer, pumunta kayo sa lesson learned kasi minsan alam nyo na convenient, 'di ba? I-deliver sa iyo online, parang tamad ka nang bumiyahe. Tapos yung iba, syempre, 'di ba, walang oras. So, yan nagkakaproblema. Pero pinaka the best talaga is pumasyal kayo sa ano, unless kilala nyo na yung bibilhan ninyo na napuntahan nyo na, 'di ba? So, ganun. Ito, kasama ng mga naandoon, nandito, kailangan din namin ilipat. Next week, kailangan mailipat na yon. At kailangan wag na magpatumpik-tumpik at baka mamatay naman, kawawa. Sayang naman, mga evergreen yung mga yon eh. So, ayun, totoo naman yun mga ka-farmer. Tapos, itong nandokmay natin, ay, kailangan na palang tanggalin din yung ano ah. Itong nandokmay natin, ay, ano ka ba? Buhay ka pa ba? Ah, buhay pa to ah. Ay, dami pang kalaban ah. Marami pa kayo ah. Don't worry. Magsasabog uli ako dito. Ba, ang dami nyo pang buhay ah. Mga suso, mga ka-farmer, meron pa rin. Meron pa rin. Kailangan nating ma-anuhan yan, follow upan. Marami na ang namatay, pero meron pa din. Ayan, masarap umikot dito oh. Dumaan dito. Makita natin yung mga papaya. Sitwasyon. Ayan, paronda muna tayo. Sabi ko bukas, sa next week maglinis kami ng loft. Pakain na ba ako ngayon? Masyado maaga pa, no? Pero awa ng Diyos, healthy naman po ating mga kalapate. Ronda kayo. Si Pilay, nagronda na din. Palinis tayo ng loft. Busy lang talaga. Ayaw umalis. Exercise kayo. Marunong naman na kayo. Ganda ng panahon ngayon para mag-explore explore. Eto, walang laman to kasi wala na tayo. Hindi na tayo nagbe-breed ngayon. Yung mga breeder natin nakahiwalay yung babae lalaki. Yan naman ang maganda sa maluwag na loft. Yan. Maganda oh. Tingnan nyo naman. Hindi ko masyado na ipapakita pero ayan mga ka-farmer. Ang ganda na ating mga ibon. Oy.
Sabog pa sila. Lumipad kasi mga bago natin, hindi pa nakakasabay sa rondahan. Pero sasabay din yan pag naka ano na, naka... Oy, <laughs> ano ka ba? Takot ba kayo? Ay, sige na. Ayun yung mga bago yan. Pero marunong na umuwi. Marunong na umuwi. Ayaw nyo? Takot ba kayo? Walang ano to ah, singsing ah. Yung mga maraming naliligaw na pumapasok dito na di mo na ma-monitor pagka ano, makikilala mo ba, ibang singsing to ah. Parang ganon ba? Sabi, kilala ko kasi mga singsing na kalapate. Bagay mamaya magpakain ng tayo hapon. Bilis lang naman. Tingnan natin tong mga ibon na to. Sabog lumipad, tingnan nyo. Yung iba na andyan ah. Oh, psst, may pumapasok naman agad. Psst, psst. Nakakatakot umapak dito. Kailangan mapalitan din. Nakakatakot umapak. Yan oh, sabog-sabog oh. Tingnan nyo. Sakit sa mata. <laughs> Ayun oh. Sabog-sabog sila. Ayun yung mga bago. Kailangan matuto silang sumabay. Pero mas masipag sila na rumonda. Kasi baga sabik po sila sa lipad din. Kaya yung iba matagal pumasok, lipad lang ng lipad. Pero makikita mo naman maya-maya na wala na, nasa loob na. Ayan. Ganda ng panahon ngayon. Mamaya-maya magpapakain naman ako ng isda. Pero hindi pa masyado pa maaga. Siguro mga 9 o'clock bago dumating ang mga tao. Mga bisita natin. Ayan, thank you. At marami po ang tumawag. Marami ang pupunta. Dalawa ang grupo ang kakain ng lechon. So, ayun. Sana matuloy po sila, no? Pero yung mga kakain, tuloy naman na yun. Yung mga ano lang, yung mga tumawag po na walk, ano ba? Kakain lang. Ayan. Tayo sa taas. Wow. Ganda ng paligid natin. Ay, kalapati, oh. Sabog. Sabog ang lipad. Ito yung mga luma, mga tamad na. Pero yung iba, ayan, yung mga yan, yung mga sabi ko nga sana, yan yung tinitring ko na, yan po yung mga isa ilalaban natin kasi yung mga naging ano po nito, mga breeder niyan, yung mga nanay at tatay, mga piling-pili po. Piling-pili ba? Na sa tingin kong mas ano, quality. Kaya lang hindi pa sila naggugrupo-grupo. Ayan. Saan ba tayo dadaan? Parang gusto ko dumaan dito sa kabila ah.
Parang gusto kong dumaan dito sa kabila. Grabe po yung perwisyo nung uang na yon. Kailangan maglason pala uli. Next week subukan natin. Tingnan nyo, oh. Matindi yung ano, halos kinain po nila. Marami, marami ang kalaban natin. So, ito yung iba wala naman. Pero baka maglason pa uli tayo. Ito yung ating, tingnan ko yung mga kalaban nating suso. Ayan ang ating mga papaya. So far wala pa naman po ako nakikita na laglag. Ibig sabihin okay lang, hindi sila naapektuhan ng ating pag-trim na matinding trim. Ayan oh, tingnan nyo naman. Wow na wow. Ito yung masarap na papaya mga ka-farm. Tinatawag nilang bakla. Ayan. Kasi pahaba siya. Parang alanganin. Pero sarap niyan kasi kinaganda dito, pahaba siya. Maliit ang ano, puro laman. Ito mga farmer oh. Yung ating dayap, ang dami no. Tuloy-tuloy lang. Naarawan kasi ito dito. Tapos sagana sa fertilizer yan. Kaya ang ganda. Wow, yan po yung dalawa nating tropang bading. <laughs> Bading daw sila eh. <laughs> Ganda oh. Hindi tayo siguro mga, di ko alam kung next week maglalagay na naman ba tayo. Tuloy-tuloy pang paglagay natin ng fertilizer. Alam niyo kung bakit? Para hindi po sila kapusin sa pagkain. Para po yung ating papaya ay hindi naman maglaglag ng bunga. Hindi sila mabibitin sa sustansya. Kaya ang mangyayari niyan, tuloy-tuloy po yung bunga nila. Ayan, no? Ilang beses ko na bang sinabi yon? Ayun na. Ito na yung problema natin dito. Pero sa bagay, ganda ng talbos ha. Wow. Beautiful. Ayun, laki. Makaka-harvest na tayo ah. Manibalang na to. Oh. Kaya lang naputol oh, tingnan nyo. Putol. Tapos ayan, dire-diretso na yan. Naputol po yung kanyang pagbunga. Maraming langaw dito. Alam niyo kung bakit naamoy nila yung mga namatay na medyo mayroon pa din, no? Susuens. Talaga naman. Ha, marunong kang lumangoy, brother? Ha? Okay ka ngayon. Ito, oh, kailangan i-replant. I-repot natin. Sana mabuhay sa... Kasi wala din pong pag-asa itong mga ito. Kailangan mailipat. Sayang. Hindi na kayanin. Malaki na eh. Sayang talaga. Pero susubukan natin yan. Tatlo yan eh. Namatay yung isa. 1, 2, 3. Apat.
Apat po sila. Ililipat natin. Tama ba? 1, 2, 3, 4, apat. Oo, lima yan eh. Apat. Buhay pa naman lahat yung apat. Ang namatay na po is yung isa. Oh, ayan. Marami pa palang kailangan lasunin pa. Bigyan pa natin sila ng ilang araw. Oh, maganda ang talong ngayon kasi mukhang nabawasan po yung mga fruit and shoot borer. Kasi nung nag-ano tayo, konti lang po ang natrap natin. So ibig sabihin wala na masyado. Mga luma pa yan. Oh, ano bang mayroon dito? Ayun yung mga, ayun oh, ito, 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 ito. Naku po. Ay, oh. Yan mga ka-farmer, oh. Marami. Labasan dito ah. Kailangan pa nating ano. Ayun, may mga namatay oh. Ano ba to? Namatay na? Nung nag-ano tayo? Kailangan pa pong maglason. Marami ang ano ngayon ah. Tag-ulan. Marami ang uang. Ito oh, ganda. Tingnan nyo. Ang ganda ng papaya. Tingnan nga natin ito. Nag-umpisa dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito. Ano to ah? 7, 8, 9, 10, 11. Wow. Oh, ito yung sinasabi ko. Ito. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yan. Anuhin na natin yan. Normally naman kasi inilalaglag niya. Pero pagka nabuo, tanggalin niya po kasi sisip-sip. Ito. Tanggalin na natin to. Wala na to. Naiwan na siya eh. So, ganun. Huwag po kayo manghinayang. <laughs> Para makapag-produce po kayo ng mas quality bunga. Huwag kayong manghinayang na magbawas. It's better to have 2 or 3 quality than to have a 10, di ba, na sablay. Parang ganun lang naman, di ba? Kaysa magkaroon ka ng 10 sablay, doon ka na sa 3-4 na quality. Kailangan pa ata natin maglason. Ayan. Magnum. Tapos sa follow up tayo. Meron pa ako isang box dyan. Doon sa taas marami. Ubos tayo ng 1 kilo doon. 300 pesos lang naman. Dito mag ano ulit tayo, maglason ulit tayo ng pangsuso. Pero antayin na muna natin na gumanda-ganda pa ang panahon. Eto kinain po nung naka-camouflage na matindi, ano? Buwisit ito. Kaya palang kati ng aking may nakasakay na lamok.
<sighs> Ayan. Wala naman na. Ang ganda pa naman tong ating ano, Chico, tsaka ano to eh, makopa. Maganda daw tong makopa na to. Para may makopa naman tayo dito. Ayan. Uy, yung mga ano natin, kawawa naman to. Dapat pinakawala na lang eh, no? Ay, ano kaya natin ha? Kawawa naman. <laughs> Baka pala sabi ko, ba't di ko nakikita yung mga bibe? Balak ko sana kasi, papakawalan sana sa si Kongkong talagang nakapasok ng lahat. Tingnan, relax na relax pa rin, no? O, tingnan nyo. Talaga naman. Sana mabuo po itong mga langka, pero I doubt. Ayan oh, tingnan nyo oh. Di ko alam kung insekto. Siguro insekto din ano. Insekto siguro. Mga insekto din mga farmer. Oh. Binubutas siya eh. So, paano ang gagawin natin? Ano ang pwedeng i-spray? Baka insekto lang po ang problema natin. Hindi naman yung langka, ano? Binubutas lang. Magsubok na rin kasi akong i-balutin niya ng ano, mas maaga. Wala din nangyari, nabulok din naman. Ayun oh, wala na naman oh. Hindi ko alam kung anong natin, kung ano ang expert ng langka. Dami pa rin namatay. Pero nalusaw na po kasi yung lason natin. Kaya yung sa ulan, nalusaw na. So yung mga naiwan, eh, naandyan pa rin. Eh, pero ang dami pong namatay. Nahabol nga ng mga langaw nating kaibigan. Ayan oh. Ayan. Ito na lang kayo, wag na kayo mang-istorbo sa mga dami pala namatay. Ito, kailangan natin mai-replant. Dalawang mangga pa dun. Ito yung ating isang mangga. Di ko na alam kung ano ba ito. R2E2 ba ito? O tapos sa kung maglalagay tayo. Kailangan nating i-trim din ito. Oh. Papatrim tayo ng mga akasya kahit papaano.